Oh, mga bata, mag-aral kayo ng mabuti ha. Kapag kailangan nyo ng baon, sabihan nyo lang si Kuya Maiko nyo. Oh, di simula ngayon, huhulihin ko ang mga ganyan.
Pa, pupunta na po ako sa school.
May baon ka ba, anak?
Wala pa po. Pa, may bayarin pala kami sa eskwelahan.
Anak, sabi na lang sa teacher mo, sa susunod na lang yung sa'yo. Wala pa tayong pira ngayon eh.
Ah, sige po pa. Sabihan ko na lang si ma'am.
Ah, sige nak, ingat ka ha.
Sige po.
Malayo pala kamay ko dito. Eh pre, kumusta ka na?
Ito, okay friend. Simpleng buhay. Walang nagbabago. Pero kahit gaano kahirap pre. Ito, kumakain pa rin naman sa isang araw ng pangatlo.
Kumusta yung inaanak kong si Maiko?
Okay naman siya pre. Kaso yun nga, minsan, or kadalasan nga yun, walang baon. Nag-aaral, walang makain, kadalasan. Kasi alam mo naman, ang hirap ng buhay dito sa probinsya. Makakain ka lang kapag may trabaho ka, kapag wala, wala ka talagang makakain na masarap. Minsan nga, kumakain kami sa isang araw ng isang beses lang. Okay naman siya, nag-aaral pa rin kahit mahirap yung buhay kasi gusto niya makatapos ng pag-aaral para sa kanyang pangarap na magiging pulis balang araw. Malaki na yung inaanak mo pre. Uwi yun mamaya.
Naku pre, may solusyon ako dyan kung paano kumita ng pera agad-agad. Pero bago yan, mag-inuman muna tayo. May dala ko dito eh.
Eh ano naman yan pre? Turuan mo ako pre kung paano tayo kumita ng pera agad-agad kasi walang-wala talagang trabaho dito sa probinsya eh. Baso pre.
Teka pre, may ipakita ko sa'yo.
Ano yan pre?
Eh pre, kikita ka nito ng malaking pera agad-agad. Atin-atin lang to, huwag mong ipagsabi kahit kanino.
Sige, sige, sige pre.
Alam mo ba, nakulong ang tatay ni Maiko?
Oo ngayon, nabalitaan ko rin. Kawawa ni Maiko ngayon. Siguro gaganda din ang buhay ng batang yun kasi madiskarte yun.
Siguro nga.
Maraming salamat, Panginoon, dahil ginagabayan mo ako lagi sa aking mga ginagawa. At ngayon natupad ko na ang aking pangarap, ang pagiging isang alagad ng batas. O, di simula ngayon, huhulihin ko ang mga ganyan.